Araw sa Aries kasama si Leo Ascendant. Ikaw ay independyente at masigasig na harapin ang tapang. Dahil sa iyong mga kasanayan, nakakakuha ka ng maraming tao sa pamamagitan ng pagiging bukas at pagharap sa mga bagay. Hindi ka magiging pangalawang klaseng mamamayan. Ang mas mataas na edukasyon, paglalakbay at espiritwalidad ay magiging makabuluhan sa iyong buhay. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa mula sa kanya. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa.